The passage of the death penalty bill may not be a whack out of the park hit as originally envisioned. Though it has just cleared second reading in a perceived railroaded fashion at the lower house, it still faces an uphill climb or a long drawn-out battle in the Senate. For whatever it's worth, proponents of the bill will meet stiff resistance, even as lawmakers from both chambers have expressed reservations or outright rejection over the watered-down version of the proposed bill. This report.
Kung may karapatang mabuhay ang mga halimaw sa lipunan, may karapatang din mabuhay ang mga inosenteng tao. Ngayon, mamimili ang Estado sinong dapat buhayin? Ang mga inosenteng mga Pilipino o yung mga halimaw sa lipunan.
The Public Attorney's Office believes that it is time to bring back death penalty in the country, especially with the increasing number of heinous crimes.
Pero kung kailangang ipagtanggol ang sino man maakusahan, ipagtatanggol natin, ipatitigil natin ang bitay sa taong yun. Kahit single doubt lang ng kanyang culpability, dapat huwag mo siyang bitayin. Single doubt, sabihin may pagdududa.
But P A O Chief Persida Acosta acknowledges that the death penalty bill preys on the poor. She said they are ready to defend the poor people who will be victimized if the measure will be passed. Even if House Bill four seven two seven has already hurdled second reading, congressmen are still divided on the issue.
If they are found really na violating this heinous crime, especially dun sa drug-related cases, dapat ang, ang pagpapatupad ng batas or kung kinakailangan uh, sila ay mabitay uh, quickly and swiftly.
However, Congressman Harry Roque believes that once signed, anti-death penalty solons may question the legality of the law in the Supreme Court. He cited that the Philippines is a signatory to the International Covenant on Civil and Political Rights, or I C C P R, a treaty in the United Nations which took effect in nineteen seventy-six. The treaty does not ban the imposition of death penalty, but it says death penalty can only be used as punishment for the most serious offenses. He also said that the Philippines has already junked capital punishment twice, first with the ratification of the nineteen eighty-seven Constitution, and second when it was lifted in two thousand six under the Arroyo administration.
Ang data na hawak namin, nung tinanggal po natin ang death penalty, bumaba ang heinous crimes. Ibig sabihin, miski walang deterrent effect dahil wala ng death penalty, dun pa po bumaba ang heinous crimes. Dapat law enforcement, hindi naman kung ano yung parusa. Eh dito nga sa ating bayan, eh, sa drug cases, ten percent lang ang conviction rate. Isa lang sa sampu ang napaparusahan. So paano naman matatakot yung mga drug pushers?
Roque said he foresees a lot of absentee or abstaining congressmen once they put the death penalty to vote on third reading. Meanwhile, Bayan Muna Congressman Kaloy Zarate said that a lot of things can still happen because death penalty isn't actually a priority of the Senate.
I cannot uh, really understand if those who are pushing for the death penalty bill, if they have the numbers, then wala silang dapat katakutan, no? Hayaan nila na magpahayag yung mga miyembro natin dito sa Kamara.
Sa studio, si Attorney Persida Rueda Acosta, Public Attorney's Office at your service. Attorney, good morning. Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po sa inyong lahat at sa ating po mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, Global, sa ating mga O F Ws.
Mm. Yes, universe. Anyway, ma <laughs> Attorney, ah, ah, may pas, ah, pangalawang pagbasa na dyan sa Kongreso at uh, hopefully lusot na po yan sa Kamara. Death penalty. Mm-hmm. At nakatutok lang tayo dyan sa drug-related cases. Pag may ah, opinion niyo po doon, ma'am.
Opo, nagpapasalamat po ako sa Lower House sapagkat merong insertion ng Section eight na kung saan ang, ang Solicitor General o ang Chief Public Attorney ay pwede pong mag-recommend sa ating Pangulo ng pag-suspend ng execution o kaya ay pag-reprieve.
Mm. Okay. Opo. Aha. Okay.
Ayan.
Ah.
O, at magpapatawad. So napakagandang safeguard po yan. Kung sakali may pagdududa po ang Public Attorney's Office sa culpability ng isang death convict, ay pwede pong mapigil ang bitay.
Oh. Ah, okay.
Hmm.
So, yun.
Ang ganda po niyan. Ang ganda, tuwang-tuwa po ako nung makita ko po yung insert nila, ano, no, nila Kong Fariñas, uh, ni Kong Umali,
Mm. Oh.
Umali, mhm.
at ng iba't iba pang mga proponents niyan.
Mm.
Section eight po yon. Kaya kung matutuloy po ito at talagang aaprobahan ng ating Kongreso, ay makakaasa po ang ating mga kababayan kung sino man po ang malalagay sa death row, ay gagawin po namin lahat ng paraan para mapag-aralan ang kanilang kaso.
Mm.
At kung talagang may pagdududa, a single iota of doubt, ay dapat po ay magsulat tayo, susulat tayo sa Pangulo o tatawag para po it, huwag ituloy ang pagbitay.
Mm. Ang, ang iniiwasan po dito eh yung mabibitay kung sakasakali po yung mga mahihirap lang po, yung walang pera, yun ang mga argumento ng kumakalaban po dito.
Mm.
Opinion niyo po doon.
Handang-handa po ang Public Attorney's Office ngayon kasi may empowerment po tayo, human resource capability building.
Opo, ma'am.
Iniisa-isa ko po ang mga region ngayon at uh, talagang inihahanda natin sa pagpasok ng death penalty muli dahil uh, kailangan po magagaling, mahuhusay at maging special na appeal division po natin ay nagtalaga po tayo ng magagaling na mga abogadong galing sa, hindi lang sa mga University Belt Schools, galing Ateneo, U P, San Beda, U S T, at uh, iba pa pong magagaling na mga eskwelahan.
Hmm.
At natutuwa po ako dahil sa Paulo, Republic Act nine four zero six, napalakas po ang sweldo, napataas,
Oh,
Mhm.
na-upgrade.
okay.
Dati po ay talagang kung sino lang po yung walang mapasukan, yun ang po pumupunta sa P A O. Ngayon po hindi.
Mm. Mm.
Mga top-notcher, mga top uh, students,
Mm.
Mhm.
nandiyan po. At uh, sa Ateneo, dami pong pumapasok at U P, San Beda, at uh, U S T, yung mga talagang nandun lagi sa top-notcher.
Mm. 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 Mm.
Mhm.
At uh, ito po ay magandang simula. Kaya yung Paulo po na yan ay pinaglalaban po namin. Nalungkot lang po kami. Ito pong si Senator De Lima, may ginawa pong bill. Ay mukhang pinahihina niya po yung P A O.
Mm.
Meron po siyang bill biglang sinampa bago po siya maaresto.
Ano po yun?
Ay ang sinasabi, yung daw P A O chief na susunod, dapat dadaan sa J B C.
Eh sabi ko, nawala na ng power ang Pangulo na pumili ng gusto niya at may trust and confidence siya.
Oh.
Bakit dadaan sa J B C?
Mm. Mm.
At uh, hindi na pwedeng sumuporta ang local government units sa aming mga opisina.
Mm.
So parang humina, hihina po yung ating uh, opisina at uh, magkakaroon di umano ng term na anim na taon lamang magsisilbi ang P A O chief.
Ah.
Okay. Dean Hamon, good morning po. Oh, andyan si Dean Hamon.
Good morning. Good morning, partner.
Mm.
Good morning, good morning, good morning, ma'am.
Oh.
Good morning.
Kumustahin natin yung kasong napanigan yata.
Ah, ito yung mga ano po ito, ma'am, no po, yung mga power retirees, nanalo po sila.
O, partner. Oh.
Doon at pinaparelease sa D B M yung mga ano po nila, yung uh, kanilang uh, payment sa ano, ano po, pagka-retire.
Mhm.
Opo, napapasalamat.
Ano po nangyari dito, ma'am?
Opo, napapasalamat po tayo kay uh, Judge Hil- Maria Hilda Loja
Bakit po kaso, ma'am?
Mm.
Pangilinan. Anak po yan ni Judge Guillermo Loja ng Manila.
Mm.
Mhm.
At uh, yan po ay si Judge nagtrabaho din po di umano sa court, sa Supreme Court.
Mm.
At nagtrabaho rin sa Ombudsman. So, at uh, talagang mapakagaling pong judge. Alam niyo kung sino pinresinta namin testigo dyan?
Opo.
Si Senator Juan Ponce Enrile bilang author sa Senado ng Paulo.
Mm.
Sa lower house naman ay si uh, Congressman Teddy Casino at iba't iba pa
Mm.
Mhm.
mga testigo. Mga pito po yung pinresinta namin. At ito po ay sinampa, hindi laban sa D B M ngayon, kundi D B M ng nakaraang
Mm.
Nakaraan.
administrasyon. At si Secretary, former Secretary Florencio Boots Abad po ay aming idinimanda.
Mm.
Pasensya siya, eh bakit hindi kasi niya binayaran?
Mm.
Eh napakalinaw po ng batas.
Mhm.
Ay yung iba po, sampu po ang nasa ospital, lima na ang namatay nang walang pambayad sa gamot, walang pagkain.
Mhm.
Ay isipin niyo, hindi binayaran ng retirement gratuity. Eh samantalang ang G S I S, yung counterpart nila sa amin, nabayaran.
Mm. Mm.
Eh, pero minimal lang po yun.
Mm. Mm.
Eh pero nagmakaawa na po ako sa kanila noon, talagang tigib ng luha at hinagpis.
Mm.
Kaya po ako ay nung bago po bumaba ang nakaraang administrasyon, ay sabi ko, walang magagawa.
<laughs>
Ididemanda natin talaga ang uh, D B M at ang sekretary, si Secretary Abad.
Opo.
Oo.
Kala po siguro nila ang mga hukom ay hindi papanig sa tama.
Mm.
Mhm.
Ay papanig po, rule of law po eh.
Mm.
Yun po ang gusto ng ating Pangulo ngayon, rule of law.
Mm.
Proteksyonan ang api, proteksyonan ang sambayanang Pilipino. Eh sino po mag-aalaga sa mahihirap kung ang mga P A O lawyers pagtanda walang retirement?
Tama.
Mhm.
Okay, sige. Ah, ibabalik ko daw yung Oplan Tokhang ng P N P, ma'am. Oh, yung paano na po dyan?
Reaction.
Bilang abogado.
Ang akin lang pong payo sa ating mga kapulisan, sundin ang P N P Operations Manual.
Apo, apo. Ayan.
Mhm.
Ayan, meron po yan. Ah, ang kung sakaling nanlalaban, i-incapacitate lang.
Mm.
Kasi yung kailangan, tamaan sa balikat, o kaya sa kamay, sa
Opo.
Sa paa.
Mm. Mm.
paa, yun po yun.
Mm.
At uh, talagang gampanan ang kanilang tungkulin ng maingat para po talagang uh, kung sakaling talagang wala nang magagawa, ay maunawaan ng taong bayan na ay nanlaban, eh,
Mm.
Opo.
talagang nanlaban.
Mm.
Mm.
Pero uh, yan po'y kailangan, dahil napansin ko mukhang lumalakas na naman po ang mga zombie ng ating lipunan eh.
Ah.
Kaya tama lang pong ibalik yan ng may pag-iingat ang ating kapulisan.
Mhm.
Yan.
Attorney, yung sa Tanay naman, maraming nakita sa nakaraang hearing sa L T F R B na parang hindi pala sa Tanay, sa Subic daw pala nakalagay doon sa papel. And then yung iba daw nagtatago na mula sa best list.
Ay nako, kahapon nakita ko po at nakasa, nakasalamuha ang mga biktima,
Oh. Oh.
Mhm.
ang mga survivors at ang mga namatayan. Labinlima po sila nasa opisina mahigit.
Opo.
Aha.
At uh, sa March eight, nine o'clock may hearing po sa L T F R B.
Aha.
Mhm.
At sa darating na mga araw, meron po kami sineset na mediation.
Mhm.
Kasi pag civil aspect, may mediation po talaga yan kahit sa korte.
Hmm.
Mhm.
At uh, makakaasa po ang ating mga kababayan na magkakahustisya po sila at ipaglalaban namin sila. Yan yung mga estudyante.
Mhm.
Nako, ay nako, bakit yung bus pala ay bus ng kamatayan yung kanilang sinakyan?
Sub. Oo.
nineteen eighty-eight.
So, opo, at ang aking inassign po na panel head ay yung kapatid nung isang namatay sa Florida bus, si Attorney Mariel Baha.
Aha.
Mhm.
Yung kasama ni Tado, yung Tado na artista
Oh,
Ah, oo.
po.
Yes, oo.
namatay din yon si Tado.
Opo, opo.
Opo.
At uh, siya po ang lead, lead counsel at kasama po niya yung apat pa natin magagaling sa civil cases.
Mhm.
At uh, handa rin tayo mag-file ng criminal cases, administrative cases, kung kinakailangan para po panagutan ng eskwelahan,
Aha.
Mhm.
ng uh, Harana Bus Company, ng uh, Panda Bus Company ang kanilang pananagutan.
Mhm.
Kapag may namatay pong pasahero, ay may presumption ng negligence po ayon sa ating civil code.
Mhm.
Oh, so may, may criminal, no?
Ah,
Negligence.
Opo.
liability yan.
Liabi- criminal liabilities din. Meron. Okay.
Ah, tanongin lang si, ano, si ma'am. Ma'am, yung pong uh, sinabi nitong uh, Human Rights Watch, ano po masasabi ninyo?
Ay, da ay
Against may oh.
<laughs>
dapat po, uh, sa akin, ako po ay isang human rights lawyer po ako.
Opo, opo.
Ako po ay sinasabing uh, modesty aside, eksperto sa human rights and legal aid dahil is lagi po akong expert ng U N sa Vienna, lagi po tayo.
Hmm.
Ang masasabi ko po, ang human rights ay hindi para sa mga akusado lang. Ang human rights po ay para sa sambayanang Pilipino,
Mhm.
Opo.
sa nakararaming Pilipino.
Mhm.
Kung yung apat na milyong contaminated ng droga, may human rights, may human rights po ang ninety-six million Filipino people laban sa mga zombie sa ating lipunan.
Hmm. Aha.
Mhm.
Bakit pagka ang namamatay ay akusado o kriminal, eh talagang ipinagbabandila nila sa buong mundo? Bakit pag ang pulis ang napatay sa kanyang pagganap ng tungkulin, eh wala man lang pumuri sa pulis, wala man lang magbigay ng uh, kumpabuya sa pamilya?
Totoo po yan.
Mhm.
Bakit ganon? Pag ang sundalo ay na, na, napapatay sa bakbakan, bakit parang walang kwenta ang sundalong ito?
Hmm. Hmm.
Pero tingnan po natin yung karapatan, yung humanity, yung human rights ng mas nakararaming Pilipino na gusto ng kapayapaan, katahimikan, at maligtas sa mga halimaw ng lipunan.
Hmm. Hmm. Ah. Eh, gusto yata nila protektahan yung mga ano eh, mga drug lords.
Mhm.
Hindi yung mga inosenteng sibilyan. Oy, congratulations pala kay Mayor Inday Sara Duterte.
At ay kay
Ah, ah, kay
Mhm.
Stone?
Si
Stonefish.
Ay,
Stonefish.
Opo, opo.
stonefish.
Asan yung video natin?
<laughs>
Labas nyo. Oh, congratulations again.
At saka, attorney, Women's Month ngayon.
Okay.
Ano po ang mensahe niyo sa ating mga kababaihan?
Ah, opo. Ah, sa ating mga kababaihan at sadyang sa, ang Pilipinas talagang ano yan, nangunguna sa yung, sa women's rights.
Yes, totoo yan.
Ah, ah.
Talagang ang mga lalaki sa Pilipinas, hindi naman under desire.
Ah, hindi pa.
<laughs> Pero talagang
Hindi. Oh, totoo po yan.
Kumbaga, gentleman sila
isa
<laughs> Ah, ah.
sa mga babae.
tayo sa bansang uh,
Naman.
<laughs>
nangunguna sa pagiging feminista.
Aha.
So, ang maganda po talaga, Ay magunita natin ang ating ina, ang ating kapatid na babae, ang ating anak na babae.
Mhm. Mhm.
So talaga ang karapatan ng kababaihan ay dapat po isulong ng ating bayan bilang halimbawa sa buong mundo.
Ayun.
Okay, yan. So, uh, mensahe niyo po, uh, sayang lahat tayo oras, attorney, pero message na lang po na nais niyo iparating sa ating mga kababayan.
Last message.
Ah, sa ating po mga kababayan, patuloy po tayo makipagkaisa para sa isusulong ng katarungan, kapayapaan at katotohanan sa ating bansa.
Mhm.
At ako po'y nananalangin sa gabi-gabi, matuloy na sana ang peace process para wala na pong rebelde, wala na pong Pilipino laban sa Pilipino.
Mhm.
Ah.
Correct.
Ay sadya namang matitigil, eh bakit naman kasi may napatay ng mga sundalong bata na nagwi-withdraw lang sa A T M, mali naman po yun.
Correct. Mhm.
Hmm.
So, unawain din ang kabilang panig, karapatan po ng ating Pangulo na itigil muna pansamantala ang usapang pangkapayapaan.
Mhm.
Pero ako'y nananalig, diyan po patungo ang ating bansa para hindi na tayo mahuli sa ibang bansa.
Mhm.
Maraming salamat po, uh, Attorney Persida Rueda Acosta.
Ah. Salamat po.
Bumabata ho kayo lagi. Ma'am, nakikita kita parang patras yata edad nyo.
Parang walang hawak na kaso, no?
Alam mo sikreto ko?
Paano po?
Naglalaba.
Oh!
Ng bahay. <laughs> Yung sikreto ng mga nanay nung araw, sir, di ba?
Oo.
Opo, opo.
Walang aerobics, walang gym-gym.
<laughs>
Oo.
Magwalis ka lang.
Aljo, alam mo, malapit na maging Supreme Court Justice ang ating
Hopefully, ma'am.
Oy,
uh,
Nako.
Hopefully, hopefully.
congratulations!
Eh, ikaw, isa, hindi ako sinasama yata sa listahan eh.
Oh.
Ayaw lang sa akin eh.
Kasama po. <laughs>
Hindi, kasama.
<laughs>
Hopefully, hopefully. Thank you again, ma'am, ha?
Sige, maraming salamat po.
Ah.
Mabuhay ang sambayanang Pilipino.
Yun.
Okay.
Okay, Attorney Persida Rueda Acosta.